Ha, nakanganga na oh. <laughs> Buti na lang may tire sealant ka. Kung walang tire sealant yan, laking abala niyan.
Kaya nga eh. Bago? Bago?
Bagong butas. <laughs>
Kaya pa naman yan. Ano? Hindi, di na una eh.
Oo, buti nga may sealant. Kaso ano na rin to, madami na tinapon, no.
Dalawang beses yun eh. Baka ubos na, kapag naabutan pa ako ng pangatlo.
Delikado pa yan. Ano pa yan, sisingaw pa yan pagka ano.
Ha?
Sisingaw pa rin yan.
Oo, hindi, oh, papatapalan ko na.
Dapat matapalan sa loob.
four fifty, ay, four fifty.
Oo.
Wala masila.
Malaking ano yan, malaking minus sa, malaking bawas sa kita. <laughs> four fifty pa ano? Putik, no?
Kasama na sila, tsaka pito.
Pa-vulcanize. Oo. Vulcanize ng anong tawag dito?
Wala, wala pang kita, gastos na agad.
Tubeless. Gastos yan, oo. So ayan, four fifty ang pa-vulcanize ng ano, ng tubeless.
Wow.
Bu-, eh, ano yan doon sa loob. Ibo-vulcanize. Iga-grind, tatapalan ng ano, ng
Marami na nga lang tinitira eh.
laking ano yan, laking, laking minus na ano, mal, <laughs> laking minus sa kita. Kung halimbawa ikaw namamasada, lugi ka na, four fifty.
Dito eh.
Pero may tire sealant pa naman eh.
Ay, mga pagpangatlo, eh.
Nangyari sa akin yan. Medyo malaki naman dyan ng konti. Pinabulkanize ko, no. Pag vulcanize. Ah, hindi kasi nakaano ako eh. Meron akong inner tube eh. Pinalagyan ko na ng inner tube yung sa akin eh. Lumusot yung ano, sa butas. Nagbutas uli ng panibago.
Lalo lang lumaki.
Kaya dapat talaga yung pag may mga malaking butas na ganyan, na bubulkanize sa loob. Kasi kung di mo pa vulcanize, bubutas at bubutas.
Oo, sa loob.
Meron yan yung, di ba, yung ibinabaon na ganon. Ala akong tiwala doon. Nangyari sa akin yun, yung uh, tinutusok, natatanggal pag tumatakbo.
Yung tinutusok? Oo. Kaya nga eh.
Hindi ako tiwala doon. Nakailang ganon ako.
Usapan? Tutugin?
Oo.
Pangit yun eh.
Pangit nga. Hindi.
Pansamantala lang yun eh.
Di nahahanginan. Galing ako sa nilagyan ko ng ganon, nahanginan. Ito, nakakalayo pa lang ako, butas na naman. Natanggal yung ano. Di maganda. Ba, abala yan sa ano.
Hindi naman.